Amazing na buhay. Ayan guys, good morning. Nandito po tayo sa Barangay Linawan. At uh, papunta po tayo ng Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Bibili tayo ng darak sa mais. Yan, nadaanan ko lang to. Namimingwit sila ng ano, mga tilapia dyan, hito, dalag. Ayan. Ito po yung ilog na nanggagaling sa San Jose del Monte, ano, uh, dadaan siya ng Palmera. Ito, hindi ko alam kung saan patungo ito. Pero maano to, mahaba to eh. Ano, hindi, may mga taniman ng pechay. Pechay. Taniman ng pechay dyan, ayan. Hmm. Ah, ang dami nagsusumba. Ah, may nagsusumba pa oh, guys. Oh. Nagsusumba sila oh. Hmm. Ayun, taniman ng pechay yun guys. Ayan. Ayan. Oh. Wait tayo. <clears throat> Ah, dito kalmado yung tubig oh. Doon kasi parang dam. Parang dam doon. May mga taniman ng pechay. Ayan oh. Ay, kita niyo ba yan? Taniman ng pechay. Hmm. At may nagsusumba na. Maka-copyright tayo. <laughs> Ayan guys, punta na tayo ng Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Ah, lakas ng tubig oh. Oh, dito ako nakatapak guys oh. Oh, nagkamali ako dito, diretso ako sa tubig. Ah, may nahuli na kaya sila kuya? O pati si ate namimingwit oh. May nahuhuli dyan guys, dami ko nakita rito namimingwit. May nahuhuli sila dyan, dami nila nahuhuli dyan, tilapia. Ayan. Ayan guys, punta na tayo ron. Na-share ko lang sa inyo. <laughs> Ayan oh.
Saan ko lalagyan ng bawang? Pag pa ako galing bayan eh.
Ate, dalak sa bais.
Baka?
Wala? Ah, sabi ka mo?
May pulot, pre.
Isa nun. Oo. Ano ba bili mo?
Ilang pulot?
Ano po, sampung kilong pulot.
Ah, wala na?
Yung si lugaw ron eh, sa kanto.
Dito?
Sarado May simba, sarado rin eh.
Ah, sarado pa?
May simbahan ng ano ngayon.
Ah, sige.
Oo.
Wala. Hindi na ako ngayon.
Yun, sabi-sabi niyan, bukas ang tindahan ng ano. Isa lang naman yun.
Yung pulot to, wala na?
sampung kilo po. Ay, ah, sampung kilo
Sampung kilo pulot lang, boss.
two hundred.
lang. Tapos, ano po, darak sa mais, yung tatlong twenty-five kilos.
Ilan? Ah, seventy-five?
Apo, seventy-five kilos. Nakakabili ho ba ng kalahating sako ng layer feeds?
Oh, kahit kilo lang. Wala lang kailangan.
Ah, sige po. Ano po ito, mash?
Oo, oh, ramos lang ako kami.
Mash lang kayo. Pero okay naman po siya pang paitlog talaga.
Ay, meron kami paitlogin ng manok.
Yun po ang ginagamit niya. Ah, sige.
Mm.
Kalahating sako po. <clears throat>
Dating layer. Ba't ngayon lang ba kayo bumili rito?
Ng layer po, pero yung darak sa mais palagi.
Oo. Paano ka pa eh. Kung dumating eh, di sumantala ko. Baka ako makatulog ako. Hindi nakatulog. Eh, may mga bumibili nga.
Ayan guys, uh, subok tayo ng layer nila. Kuha tayo ng uh, kalahating sako ng uh, chicken layer feeds.
Two, five, seven, five.
two,
Thousand.
two, five, seven. Ito. Ay, pamasko.
Hmm.
Guys, may pamasko pa tayo. Ah, t-shirt. Okay. Yo.
Sorry.
Ah, kalit.
Two twenty-five.
Dalaks ito. Tatlong dalak sa mais saka kalahating sakong layer.
Tatlong twenty-five.
Yan na lang, boss. Thank you.
Kakalating kayo.
Ayan. Ayan guys, oh. May pamasko pa tayo, oh. T-shirt. Dalawang t-shirt, oh. Ah, dalawang t-shirt, guys, oh. Tapos, may kalendaryo, oh, kalendaryo. Na sakto yung pagkakabili natin ngayon, may pamasko. Sampung kilong molasses or pulot.
Tapos, seventy-five kilos na darak sa mais. At saka yung kalahating sako nga na layer feeds. Ayan. Ayan. Malabas. <clears throat> Oh, shout out ka.
Ben, shout out ko, Ben.
Shout out.
Ano ba ang ano, ano ba pangalan sa ano niyan?
Ayun o.
Kabokal's Farmer.
Kabokal? Farmer. Oh, search mo para makakita yung sarili.
Kabokal's Farmer. Siya, alam na yan.
Nakasul, naka,
Sus ako subscribe.
Nakano ka na ba dyan?
Oh, shout out ka muna.
shout out sa mga kainuman ko dyan.
Shout out sa mga kainuman niya.
Yeah.
O T W na.
<laughs>
Atid ko na mamaya.
Yeah, mamaya. May soya rin kayo dito?
Pero boss, soya.
Anong klase yun? Yung durog?
Piling. Ah, gitlog na to.
O yung...
Yung,
Ah, durog na? Ay, may mga bumibili din dito na. Para saan yun?
inalo din po namin sa pension.
Sa page?
Ah.
Pero may bumibili din na po soya lang.
Pagka may ano-ano po sila, minsan may mga bumibili din po.
Ah,
Inaano sa next uh,
parang nagmi-mix na sila sa sarili nila feeds. Soya. Ano pa yun, no? Yung matigas pa yun, no?
Matigas na po yun.
Uh, dudurugin pa, no?
Ginadrog na po yun yung uh, kumbaga timpla nila.
Ah, durog na. Parang darak, parang darak sa mais, parang gano'n.
Uh, parang gano'n. Mas malaki po yun sa kumpara sila.
Oo. Uh, yan. Yan yung layer, no?
Okay.
Yan. Yun, ayos. Thank you. O, shout out, shout out ka muna.
Shout out muna sa live vlog.
<laughs>
Shout out!
Wala masabi. Yes. Thank you. Okay. Ayan, magandang hapon guys. So, kayo na umaga nga ay bumili tayo ng uh, darak sa mais. Kayo naman po hapon ay kukuha tayo ng damo para sa akin, sa ating minamahal na kambing. Ayan o, oh, nakita niyo ba yan guys? Napier grass yung mga yan. Ayan, nandito po tayo sa isang bakanting lote dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. So tayo po ay tayo po ay armado ng sako at tabas. Ayan. Tara guys, magsakati tayo. Ayan. Eso, solong-solo ko yan. Bagong discover. Tataba ng napier dito guys. Ayan o. Bakanting lote ito eh. Hello? Maganda rito, hindi pa masyado masukal guys. Ano? Yung dinaanan natin guys. Hindi, hindi pa masyado masukal. Yung sa iba kasi pinapasok ko, sobrang sukal na. And, ang tataba ng napier guys. Oh. Tataba oh. Kita nyo ba yan? Oh, di ba? Mga bagong sibol. Tataba. Yan, tara, kunin natin.
Yan. Let's start. Sabagay, oh. Bagong sibol kasi. Kaya ano eh, ganda tubo. Ito parang ano to eh, tinambakan. Uh, binakuran lang nila, tapos pinatambakan. Tapos nagsitubo itong mga napier. Talas ng ano, tapos na nabili ko guys, oh. Napanood nyo yun sa may Star Mall. Sa, sa labas, ha, hindi sa loob. Yan. Sa naghahasa ron. Star Mall, San Jose del Monte, Bulacan. Kuha ko na mga tatlong sako ngayon. Ngayon po ay ano, three thirty ng hapon. Hindi kasi ako nagsasakati ng maaga kasi mahamog pa yung damo. Kaya hapon ako. Hapon ako kumukuha. Kaya tatlong sako guys. Hanggang bukas nila, saka isa pa sa kinabukasan na umaga. So bali bukas hindi na ako kukuha. Ang kuha ko sa isang araw na naman. Kasi pagka nag-imbak ako guys, natutuyo rin eh. Hindi rin nila kinakain. Ayaw na nila kasi pagkatuyo na. Sanay sila sa ano eh, sariwa eh. Maganda sa napier, madaling ano, punuin yung sako guys, sandali lang. Nakapuno ka na. Unlike yung isang damo, yung maliit, ang tagal bago mapuno. Yan, lipat tayo dito guys.
Ayan guys, nakakatatlong sako na tayo. Ay, nakakadalawa na tayo. Pang tatlo ito. Lapit na matapos. Ako lang mag-isa, hindi ko na sinama si kuya, yung sinasama ko magsakate. Kasi may ano, may golf sila ngayon. May laro guys, may golf. Golf, golf, golf. <laughs> Ang corny. Hindi, syempre linggo eh. Linggo kasi ngayon guys eh. Eh sila naman eh, yun lang ang kanilang libangan. So, yan, hindi na natin muna sinama ngayon. At uh, kalimitan naman ay solo flight lang ako kasi syempre, nagtitipid din tayo. Kada lakad kasi namin ay dalawang daan binibigay ko sa kanya. So, sa tatlong sako yon. So, kung three times a week kami nagsasakate, six hundred a week. Medyo nagko-cost cutting tayo. Kaya, kaya ko naman gawin eh. Hindi nga lang, minsan sinasama ko siya para din makapagpahinga ako saka ano, uh, magkaroon din siya ng konting kita. Kaya lang syempre, kung gipit din tayo, huwag natin pilitin, di ba? Pero hangga't maaari sinasama ko siya kung kaya. Kaya ng budget. Yan. Dali lang naman to. Ang pinakalaban lang dito guys yung pag mainit. Kaya maganda ngayon, alas kwatro na. Mag-alas kwatro na eh. So hindi, saka yung ano yung tama ng araw, hindi hindi pumapasok dito. Kaya ano, ginhawa. So taba oh. Kaya maganda yung area, malinis, hindi hindi ganun masukal talaga. Kasi nga tambak to eh, tinambakan to eh. Ah, binakura mo nila ng pader, tapos tinambakan, tapos tinubuan lang ng damo, kaya kahit may mga damo, malinis pa rin, patag kasi. Yan.
Dami pa natira guys, oh. Oh, meron pa sa likod. Mababalik ako pa to, isa pa. Pero syempre, ah, baka may kumuha rin iba. Ito naman ay para sa lahat. So, una-una lang yan. <laughs> Kasi nila mauna. Pero maganda. Maganda talaga may lupa guys na taniman ng napier. Kung may lupa talaga naka-allocate sa napier grass. Ganda. Ginhawang ginhawa. Kung may lupa yun tayo, malaki talaga. Pwede mag-allocate ka ng para sa napier grass, para sa ipil-ipil, para sa malunggay, para sa Madre de Agua. Parang pantry guys, pantry ng inyong mga alaga. Yun ang vision ko eh. Yun ang vision ko. Kaya lang puro vision na lang. <laughs> Wala akong sariling lupa eh. Pero malay nyo naman, di ba? Balang araw, di baka makanari natin yan. At uh, magkaroon din tayo ng sariling lupa. Ito guys, nasama ko. Ipil-ipil. Gusto rin nila to eh. And ano yung mataas di protina niyan, ipil-ipil. Yan. Pinahawa tong itak ko. Itong ano, tabas. Matalas. Kaya lang, ingat kasi baka umabot sa tuhod. Sobrang talas niya. Oh, anyway guys, ito. Talas oh. Dalawang ganunan lang. Isang bugkos kaagad. Na. Na lang. Yan. Ito, balikan na lang natin guys. Punong-puno na rin naman kasi. You know? Ah, pangatlo to eh. Ayan guys, oh, dahil pa natira oh. Hmm. Tayo. Tingnan natin kung hanggang saan pa yung pwede natin kunin. Ah, graba to. Oh, sayang oh. Oh, graba guys oh. Hindi nagamit. Ayan oh. Ah, madami pa guys. Kahit mga dalawang balik pa ako rito, kaya-kaya to. Huwag lang may kumuha iba. No, dami oh. Yan, balikan natin. Sana oh, walang ibang kumuha. <laughs> Pero okay lang naman. Siyempre, hindi naman akin to eh. Nakikisakati lang din ako eh. Ayan, karga na natin guys.
Ayan guys, so natapos na lang po ang ating uh, task for today. So kasama po din sa mga galawan ko guys, sa mga daily routine ko, yung pangunguha ng damo at uh, pagbili uh, ng mga pagkain ng ating mga alaga. Uh, ayan, so madalas po akong wala sa ating alagaan. Kaya doon po sa mga bumibisita, uh, message lang po kayo ahead of time or abisuhan niyo po akong kung pupunta kayo para hindi po masayang inyong lakad. Kasi meron po one time na basta na lang po siya nagpunta and uh, wala po ako and hindi ko naman po alam na pupunta siya. So, di ba? Uh, nasayang po yung lakad niya kasi <laughs> naghintay po yata siya ng mga thirty minutes doon. Eh, syempre, hindi ko naman po alam na pupunta siya. So, nagtagal po ako sa labas. Kaya ayun, kailangan po makipag-coordinate para po alam ko kung uh, mag-stay ako at ihintay ko kayo doon. Kasi wala po akong tauhan. Ako lang po mag-isa. Uh, one man army po tayo. Kaya wala po kayong dadatnan doon kundi si Jasper <laughs> at saka si Chloe kung kayo po pupunta. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo at maraming po salamat sa inyong pagsama. Uh, shoutout po sa lahat po ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Victor Kayanan. Uh, and sa lahat po ng mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!